Hello, kumusta kayong lahat? Mga kaibigan, mga kamag-anak, Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na sa taga-suporta sa aking channel. Hayaan nyo bigyan ko kayo ng konting kaalaman kung paano pumunta dito sa Venice Canal Mall. Ang Venice Canal Mall, mga kaibigan, matatagpuan po yan sa Taguig, Metro Manila. Oh. Ito ha, iikot ko kayo dito. Dito kami napunta sa mga kainan, mga kaibigan. Dito, kompleto naman talaga dito kung anong gusto mong puntahan. Pero sa oras na ito na alas 7 ng gabi, talagang <laughs> medyo gutom na. Hanap na kami ng makainan. Ang problema pala dito, mga kaibigan. Yan o, tingnan mo. Siksikan. Pag ganitong oras ng kainan, siksikan. <laughs> Ayan. Ayan. Para magkakapalitan na ng mukha ang mga tao dito. Kaya nahihirapan kami ngayon humanap ng makainan. Biro mo, pipila ka muna ng mga isang oras mahigit bago makuha ang iyong order. O take out man yan o uupo ka, eh, wala ding maupuan. Kaya po kami talaga paikot-ikot na parang turumpo. <laughs> Oh, eh, biro nyo, iya, kasi nung maaga-aga pa, kung saan-saan muna kami nagpunta, ngayon naisipan na kumain, eh ganito pala kadami ang mga tao dito. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang mga tao dito. Kasi kilala kasing pasyalan to, mga guys. Ayan ha. Kompleto eh. Pag sinabing mall, kompleto. Kung sumusine. Oh. Kaya lang, ang problema, sa dami nga ng tao kung kakain ka. Oh, ayan oh, tingnan mo naman yan oh. Ayan oh. Dapat pag pumunta kayo dito, mga kaibigan, magdala man lang kayo ng biskwit. Kasi di natin sigurado na may makainan ka, lalo na kung maghanap ka ng iyong paboritong kainan, kainang Pinoy. Kasi dito, alam nyo, halo-halo dito ang mga pagkain, kainan. Kasi iba-ibang tao ang pumupunta dito. Teka, teka, ipaliwanag ko muna. Bakit sinasabing Venice Canal, ginagaya yan, mga kaibigan, sa Italy. Di ba, Venice Canal sa Italy yan. Doon kasi para magiging shortcut ang pupuntahan mo, gagawa ng artificial na kanal yan. Pwedeng daanan ng barko. Ayan po ang kunwari <laughs> dito sa Venice Canal ha, sa Taguig. Teka.
Bigyan ko kayo ng tip kung paano pumunta rito. Kung kayo'y galing south mga kaibigan, bumaba lang kayo ng Magallanes. O yung mga bus, kung nagbus ka, kung wala kang kotse. Pero kung yayamanin ka, <laughs> walang problema. May Waze naman yung mga, di naman problema ngayon saan ka pupunta eh. Dito, kung magbus ka nga, galing kang south, Magallanes. Bumaba ka dyan at pwede ka na magpahatid kahit magtaksi ka. Yan ang kasama kong aking may bahay at saka ang aking hipag. <laughs> Ayan, ayan, yan. Ay, gutom na rin yan. Ayan, <laughs> na, kakaikot na makahanap ng makainan. Di mga kaibigan, ano, Magallanes, ano ba nakasakop na Magallanes? Makati na yan, ano? Yung Makati at saka Taguig, magkatabi talaga yan. <laughs> Naalala nyo ba? Nag-agawan yan sila ng lugar. <laughs> Kung kanino ang Makati, kung kanino ang Taguig. Laking balita yan eh. Kaya po, pag diyan kayo bumaba, kung galing kayong south, madali na kayong ihatid diyan sa Venice Canal. Ayan, ayan, yan, nakita nyo? Parang may tubig. Ayan, yan yung ginaya yan sa Italy na may kanal. At pwede kang sumakay ng bangka dyan. Sumakay nga kami dyan at ipapalabas natin sa iba nating video. Kasi mas maganda po dyan kasi nasa baba ka, ay paikot yan mga guys eh. Yung mall na yan, yung pinaka-kanal nandyan sa gitna. Kaya pag sumakay ka ng bangka, mas maganda. Di ba? Paikot, iikot kasi ang bangka dyan. Ayan, ayan, yan, yan, no? Malinaw yan tubig na yan, mga kaibigan. At saka mababaw lang yan. Kaya pwede, kahit sumakay ka, may kasamang bata, pwede dyan eh. No, teka, paano pumunta? Yes. At kung galing ka naman ng norte. Norte. Oh. Ibig sabihin, Norte, Bulacan, kung ano man dyan, Valenzuela. No, alam niyo naman kung saan kayo nanggagaling eh. Mayroon dyan sakayan sa North EDSA. North EDSA, Quezon City yan. Alam niyo naman yung EDSA. May sakayan na dyan na papunta diretso na ng Venice Canal. Wag na kayong umikot pa doon sa EDSA Road kasi masyado matraffic dyan. Kaya po pinapayo po na bumaba ka ng SM North EDSA at doon may sakayan na doon. Na yon. Teka, saan na ba yung kasama ko?
<laughs> Alam mo dito, pag hindi mo binabantayan ang kasama mo, magkahiwalay kayo, mahirapan. Bagay, may cellphone naman. Nakailang beses nga kami nagkahiwalay dito eh. Siyempre, ako, busy-busy din tayo sa kaka-video. <laughs> Ako laging nahuhuli. Ayan, saan na ba tayo kukuha ng makakain ito? Ayan, ah. Marami talagang kainan dito. Kaya lang, kung hindi mo nga, kagaya sa amin, eh, mamimili kami ng kainang Pinoy. Iba-iba kasi dito eh. Ayan oh, ano ba yan? Oh, mayroon ditong ano eh. Mga iba-ibang putahe dito mga kaibigan. Kasi alam nyo, iba-ibang klase din ang tao na pumupunta dito. Yan po ha. Teka. Yan, makakasakay nga ng bangka mamaya dyan para masulit. Teka, dito, dito. Pagka pwede dito eh. Alam niyo mga kaibigan, ipapayo ko pala sa mga, lalo na sa ating mga balikbayan, kumpleto din dito eh. Tingnan mo, may mga dayuhan pa tayo dyan. Ah. Kumpleto dito. Mayroon din tayo ditong makukuhang mga condo unit na arkila mo kung anong gusto mo, isang gabi, dalawang gabi. Dito talaga ang aming kumuha din kami ng room dito. Dito na rin. Sa paikot nitong Venice Canal. Kung ano to eh. Malaking commercial center to eh. Ano ba to? McKinley Road. Pagka may service ka, dito ka dadaan sa McKinley. Mapapasok ka na doon mismo sa mga residences, yung mga condominium. Pero kung mag-commute ka, iba naman doon sa kabila, mas madali doon. Pagbaba mo mga kaibigan, nandun na kaagad yung mas malapit ka sa Venice Canal. Kasi kung dito gagaya sa amin, may service ang hinatid kami dito. Wala pong masyadong naglalakad, mahirapan ka maglakad. Kaya po, kung mag-commute ka, magpatahatid ka talaga ng taxi. Kasi di ko alam, baka mamaya doon sa mga parang mga condominium baka bawal maglakad-lakad. Kaya po, kung galing kang Magallanes, magpatid ka na ng taxi. Murang-mura lang naman. Alam nyo naman ang ating mga taxi driver ngayon, mababait na rin. At kung gusto mo i-metered, pwede naman, di ba? Tika, ito, tingnan mo itong dalawa, oh. <laughs> Mabagal na lumakad. Gutom na yan. Tika, makatawid kaya doon sa kabila. Baka may makain doon eh. Doon nga tayo. Tatawid tayo dyan sa kabila na yan. Kasi itong, alam mo, yan, tamo. Yung parang ilog, artificial na ilog. Paikot dito, paikot lang yung ano eh, yung mall na yan, napakalaki. Matatawid kami dyan, baka may makainan dyan eh, tingnan mo.
Temo, lahat ng tao dito eh puro selfie-selfie. <laughs> Dahan-dahan ka lang kasi minsan nagpi-picture sila. <laughs> Sabagay, pasensyahan na lang. Baka, di ba, pag bigla kang tumawid, eh, ititikto mo ngayon si ano, pagpipicture mo kasi may biglang dumaan. Ayun, mga kaibigan, no? Parang may naaninag ako may kainan dyan. Baka may kainang Pinoy dyan. Hmm? Kanina pa kaya may hanap ng hanap ng kainang Pinoy eh. Puno eh. Dito, dito, baka makakuha tayo. Pag ganito kasi mga oras, mga kaibigan, oras ng kainan, ano na ngayon eh, mag alas 8 ng gabi. Ibig sabihin na lalong punong-puno yung mga kainan. Dito, dito, pwede ka naman pumili diyan, no? May mga price yan. Hindi ko lang ilalapit kasi <laughs> baka bawal na kuhanan natin ng mga presyo. Saan na yung dalawa? Oh. Wala din, eh, puno din daw eh. Ayan kasi kaya yung mga nakaupo-upo doon o nakatayo, nag-antay yun ng order. Wala, eh, sabi ko, ito may ATM dito oh, kung ikaw ay kapusin ng budget. Basta may laman lang yung ATM mo. Ayan oh, yan ang mga tao. Hindi, eh, saan kaya to? Dito na siguro to matutulog mga tao na ito. Hindi, siyempre, <laughs> mall yan. May curfew din yan. Uuwian din yan siguro. Ay, ang mall hour naman ay alas 10 hanggang alas 10 ng gabi, di ba? Tika. Malapit na magwakas ang ating video, mga kaibigan, ha. Ayon. Nabigyan ko na kayo ng idea kung paano pumunta. Taguig, ha. Metro Manila. Pag south, ang baba mo, Magallanes. Pag ikaw naman ay sa north, SM North EDSA, may sakayan dyan na papuntang Venice Canal. Kaya po tinatawag na Venice Canal Mall. Ginawa pong mall na nakadesign sa Venice Canal sa Italy. Kaya po sikat po itong pasyalan at kompleto.